Barako.
Ano-ano yung mga free, ma'am?
Ito pong grilling, free po to park.
Free yung giling, free parking,
Pool po, beach.
pool, libre din yung pool, libre din yung beach,
Opo. Tapos po, kaping barako po at tubig po.
libre din yung kape, libre yung tubig. So, ang daming libre. Ang daming libre dito, guys. Grabe. Tapos, may libreng roller coaster pa yung madadaanan mo <laughs> para ka sa roller coaster.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life.
Ay, good morning, Candy Moto. How are you? Pahinga muna kami rito sa may bandang Lipa. Nag 7-Eleven muna kami. Ito yung nabili nating microphone. No? Kaya, magagamit na natin sa mga bawat vlog natin.
Hello, Candy Moto.
You tell me. Ha? You tell me, bakit nga ba?
Eh, alam mo naman lubak-lubak yung daan eh.
Ikaw yung may side mirror eh, bakit hindi ka tumitingin?
Ay, babae pala. Sige, alis na ako. Alright. Galing magdrama ni Candy Moto. So dito kami sa shortcut na daan papunta dito sa ano sa Monte Maria. Ayun. Nagpalipad pala ako ng drone, mga tol. Muntik na madagit ng ibon. <laughs> Eh, papakita ko sa inyo pag na-edit na ako. Grabe, kinabahan ako. Ta, kape muna tayo, mga tol. Let's go! Thank you po. Yan, bayad tayo ng 20 pesos sa ano, sa parking. Ang ano yung glass walk ko? Magkano entrance dyan? To? Pwede ba rito? Sa Monte Maria, pwede ba umakyat ngayon doon? Sa taas?
Sa kamay po ni Mama Mary.
Apa, ayun. Di ka mabibigo ngayon. Pwede na umakyat. Actually, pangatlong ano niya, yung pandemic days yun eh.
Pang ilang balik ko na dito. <laughs> Hindi ako nakakaakyat.
Apo. Bali ng pandemic na nga po.
Pero late lang nabuksan yun, di ba, ma'am?
Opo, ma'am.
Mm.
Available na lang po namin dito na sa open na po is mirror deck. Tapos po ang Dream Maze sa underground po ng glass walk.
Mirror deck.
Tapos po, bali po is, tsaka po yung view deck po sa kamay po ni Mama Mary.
Ah, may underground pa rin glass walk.
Ito yung entrance fee sa mirror deck.
Bali po is ang mirror deck po at saka Dream Maze, kumbaga sa promo package na po siya para po makalas po kayo ng 20%. For only 200 pesos na lang po. Dalawang attraction na po yun. Po as ang mirror, ang Dream Maze at saka po ang mirror deck. Ang naka-promo pa lang po is ang mirror deck po at saka ang Dream Maze. Po ng po ni Mama Mary.
Di ba po, ma'am, hagdan tayo packet, ma'am, di ba?
Anong hagdan ko dyan?
Di <laughs>
Bali
Nakatingin ako.
<laughs> Gumagano na ako kay ma'am eh.
<laughs>
Kumikindat na ako eh.
Akala ko, sir, kaya nakasalbi kasi
Oo. Kumikindat na ako kay ma'am eh. Sabi ko hagdan packet eh.
Tigilan mo ako.
Kaya nga.
At saka kung hagdan yan, hindi ako maniniwala na aakyat ka.
So, ma'am, thank you po, ma'am.
Yes po, sir.
Ano po pangalan nila, ma'am?
Eileen po.
Eileen, nice to meet you po, ma'am. Thank you. Tara, let's go. Let's go. Let's go. Sir. <laughs>
Diretso na po to.
Meron tayong problema dito. Di tayo makakapagpalipad ng drone. Candy Moto, anong pwedeng gawin?
Dito ka mag-tour.
So, ito na.
Dito sa miniature.
Magpapalipad tayo ng drone. Ready? 1, 2, 3. Yan. Drone, no? Mm. Di ba? Para kang nagdo-drone dito.
Ayan yon. So, sa ngayon, nandito tayo sa part na to.
<laughs> Yan, no?
Taray ang haba ng slide papunta sa ano.
Mm.
Oh.
So, nandun tayo sa part na yon, ma.
Oo, dito tayo sa tabi ng glass wall.
Dito, ito. Yan.
Develop na siya ng buo.
Develop na talaga siya. Makikita niyo na yung ganda ng Monte Maria. Okay.
So, since magiging hotel and resort siya, ayan siguro yung mga accommodations.
Di ba? Solid, oh.
So, from kung sa dagat ka manggagaling, ito ang pinaka-port area niya.
Mm.
Kasi may lighthouse.
Kaya, ano. Mm.
<laughs> Tapos yung yate namin, ito kasi medyo malayo, kaya dito kami <laughs> dumaan.
Alright. <laughs> Saan pala yung yate natin dito, ma?
Yan pa siya. Ito pa, oh. Ito, naliligaw.
Candy Moto. Ito yung, ano,
Hindi tayo pinayagan doon, wala raw tayong ano, pass.
so sayang, sayang.
Kaya na dito lang tayo nag-park. Nilangoy lang talaga natin to hanggang dito. Eh, diyan tayo dumaan.
<laughs> Very good ka talaga. Solid, oh.
So, may dalawang room.
Dito ako, ha. Dito ka. Sayang, no, di tayo makakapunta dito sa glass walk na yon. Pero next time, anong meron dito?
Wala pa, under.
Ah, coffee shop.
Oo.
Pag nabuksan siya, anong ganda ng magiging view mo rito.
Mm.
Tara, tayo sa taas. Let's go. Pwede na ka pa? Hindi. Mainit yun.
Hindi, okay lang, sanay siya sa init. Diba, no? Ano mo yung kulay niya? Tostado.
Akala ko sa ulo to. Hindi ba sa ulo to? <laughs> Ako na lang dadapa.
O, bala ka. Basta hindi ako din.
Ganun ako.
Ganyan kainit, makikuha yan.
Disney princess. Disney princess. Ito ah.
Siya daw photographer mo.
Talaga?
Oh.
O sige, sige. Kala mo ako, papatulang ko yan. <laughs> Let's go, guys.
Pero actually, taray, mirror na.
Wow! Ganda to, no? Solid dito. Eh, yung Isla Verde, ah. Mindoro, tama ba? Mindoro, tapos Tingloy.
Mas Mabini. Wow. Amazing. Ang ganda dito mga tol, solid. Sulit yung haba ng oras na biniyahe namin dito. From Manila to Monte Maria, Batangas City. Umabot kami ng mga alas 4 hours, no? Ay, grabe. First time ko rito umakyat sa ano na to, mirror deck. Soon, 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 pupunta tayo ron. Sa ngayon, sarado pa. Yan. So yun, no? Monte Maria, si. At kami dyan mamaya. Let's go. Okay guys, magpipiling sikat tayo. <laughs> Piling sikat. <laughs> Thank you. Thank you, kuya. Thank you po. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you, ah.
Init.
Ay, sir. Thank you, sir.
Bili kayo, sir.
Alright. Babait nila rito, mga tol. After namin dito sa Mirror Deck, doon naman kami sa, ano, sa Dream Maze.
Dream me.
Dream Maze naman kami. Time check is 11:30, no? Kaya
Time check, 11:30. Gutom na ako.
sobrang init. Grabe. So, let's go to Dream Maze, no? Yes, sir. Ah, may kalikot, sir. <laughs> Thank you po. Thank you, sir. Ingat po. Welcome to Dream Maze.
Monte Maria.
Hello.
Good afternoon. Dito yung pasahan?
So, pagpapasok kayo rito sa Dream Maze, no, kailangan din magsuot ng... Let's go, ready na.
Aircon sa loob.
Pasok na sa loob.
Pwede matulog. Asan? Di ba kailangan kapa-kapa?
Oo nga, no? Kakapakapain natin.
Ano ba? <laughs> Saan ba tayo? Ito yata diretso.
Asa ka na? Ayun. <laughs>
<laughs> Oh my God!
Guys.
Ay! Sarado. <laughs> Kaya siya, Maze. Hanapin mo yung daan.
Alright, ito. Dire-diretso lang yan. Oh!
Ayan ang jellyfish.
Jellyfish. Ito yung bago nilang ano, attraction dito sa Monte Maria.
Kabubukas lang nito.
Kabubukas lang nito, guys. Uy!
Oh, baka mabangga ka.
Doon di ba tayo lalabas?
Oo.
Siguro sa anuhan
Pakita ko sa inyo yung overlooking dito.
na pag na-develop to, lalagyan nila ng puting buhangin dyan. Ano?
Oh, grabe.
Lilinisin yung dagat.
Solid, oh. Kitang-kita yung mga isla, oh. Mindoro. Malapit na pala yung Mindoro, eh, oh. Eh, dito naman tayo sa pinakakamay ni Mama Mary. So, medyo mahaba-haba pa yung lakaran namin.
Tandaan mo.
Glass room, no? Kita niyo ba sa loob? Ayun! May open, no? Ito pala itsura niya. Ito yung CR niya. Ah, guys. CR. Tapos ito yung room. Sala. Ayan, malapit na tayo. Nasa paanan na tayo ni Mother Mary. Kaya na mag-elevator na tayo paakyat dun sa mismo kamay ni Mama Mary. No? So, yan. Waiting tayo dito sa baba. So, walang ganong bisita ngayon dito sa Monte Maria. Let's go. Malapit tayo sa araw.
Left side na lang po.
Left side. Ah, ready ka na? Kailangan namin bumuelo. Ready? 1, 2,
Parang tinatawag na kami ng langit. <laughs> Ayan na nga.
3. Ayun na.
<laughs> Ayun na, oh my God! <laughs>
Ganda, guys. Grabe, oh. Tignan niyo naman yung taas. Ah, di ba? Grabe. Napaka-solid dito. Oh.
Oh.
Yung overlooking, di ba?
Ang taas, di ba? Nandun lang kami kanina eh. Oh. Ngayon, nandito na kami sa taas.
<laughs> Di ba? Andun tayo, ayun, oh.
From there to here.
Sarap, sarap. Kahit saglit na oras lang, matutuwa ka rito at mag-enjoy ka rito sa ano, sa...
Parang ang lapit-lapit mo kay Lord.
Oo. Ay, si Mama Mary, oh. Katingin sa akin.
Tapos,
Yes. Ah.
at sa pangatlong attempt, nakaakyat na rin ako dito. Diba?
Ito ka. Tayo kaming, ano.
So, nagtatry kami pumunta dito. Hindi ako nakakaakyat kasi sarado, bawal.
Sarado. Kaya nga.
Ganda, solo-solo natin. Ito na natin tatapusin yung vlog natin sa Monte Maria. And lipat na naman tayo dun sa mag-beach tayo. After ng mainit na panahon dito sa Monte Maria, mag-beach naman dito. Malapit lang dito sa Batangas City. Gusto nyo magmisa, meron dito. Ayan, ingatan niyo po kami sa bawat biyahe namin.
Magkano yun? Wala ka naman ibang mapupuntahan. Paglabas mo ng elevator, ayun na, doon na yun. So, at least man lang sana half nung price. Kasi wala, dahil hindi ka naman magtatagal ng ganun kainit doon eh. So, mamamaximum mo na yung 15 minutes kang nasa taas. So, for the price of 150, medyo pricey siya. At syempre, dahil bumiyahe ka, gusto mo nga makaakyat doon, kakagatin mo na rin yun. Kasi sayang naman yung biniyahe mo.
Ano yun, panata kasi yun. Parang panata mo na yun. So yun, congrats.
Pero, yun nga, di ba? Parang ano nga kasi yan eh, private.
Congrats.
Kaya, kung public kasi yan, hindi ganun kamahal mag-sale.
Kaya ganun.
Usually, mga donation-donation lang. Like sa Kamay ni Jesus, wala namang bayad. Yun. Tapos yung dito, since hindi pa siya ganun ka-develop, medyo pricey pa din naman siya.
<laughs>
200 para lang magpa-picture ka sa glass. Tapos yung isang attraction, yung ano, maze yun.
Maze.
Dream Maze, yun.
Maganda naman, maganda.
Maganda naman siya. Medyo kulang lang kasi apat lang naliko yun eh.
Biyahe na tayo. Hanap tayo ng isang beach dito malapit sa Batangas City. Alright.
Yun, para makapagpalamig ng konti.
Apir.
Bye.
Bye. Bye.
Sa wakas, nakaakyat din ako sa'yo.
<laughs> Kahit saglit lang na. Thank you. Next location tayo.
Ang ganda kaya beach nila.
Tingnan natin. Ito, Batalia Beach, Alexis Lusoy, New Yorker, Sadayo, La Villa Dinoy. Mga hidden gem o hidden beach ng Buwan, no?
Bauan.
Bauan. Sorry, Bauan. Tara. Tara. Tingnan natin. Kahit late na tayo dumating dito, eh, for sure naman, eh, may maabutan pa rin tayo sa baba. Slow down daw, slow down.
Check your gear. Primera lang po. Sabi. Eh, wala tayong primera, di ba?
Wala. Engine brake.
Yan. So pag pupunta kayo sa mga beach ng Bauan, ingat lang, check your brakes. Baka po di kumagat yung mga brakes natin.
Dire-diretso na kayo sa beach.
Ganda.
Parang hirap naman abutin ng dilim dito sa daan na to.
Medyo malapit-lapit na rin.
Welcome, Barangay Loklok.
Ayan. Welcome to Barangay Loklok.
Pag nanalo ka sa eleksyon, ibig sabihin, ikaw ang naloklok.
Punta ka na rito sa Barangay Loklok.
Galing.
Pag nanalo ka bilang mayor o konsyal ng bayan, pumunta ka sa barangay.
Loklok.
Yeah.
Parang mas malapit ang Sombrero Island dito, no?
Tanaw doon.
Dito.
Tingnan natin. Ingat lang mga ka-travelers. Pagka napadpad kayo sa daan na to, siyempre ingatan nyo yung mga sasakyan nyo.
Ayun, no?
Okay, ito yung Lusoy.
Hindi, doon pa nakaturo.
Ay ko, dulas. Hindi, dito ko pa eh. Ah, dito, tama. Ah, grabe. Magandang hapon po. La Talia.
Main gate. Ito main gate.
Main gate. Good afternoon po. Available po, ma'am. Ano lang, ma'am? Day tour lang kami. Okay lang po. Oo. Ah, may ano? May rides po dyan, ma'am.
May rides.
Sorry po.
<laughs> Ride all you can.
Ay, ganda. Ano ako sa Ferris wheel ako, ah.
Ano?
Saan ka ma? Sa ano? Vikings ka?
Hindi. Sa Caterpillar lang ako.
Caterpillar ka?
Mm-mm.
Alright, welcome sa La Talia Beach Resort.
Oh.
Tama ba? Bauan, Batangas. Grabe. Parang ano, parang roller coaster yung daan dyan, no? Nakakatakot.
Sumakit yung likod ko sa daan.
Magkano po lahat, ma'am? Magkano po lahat?
560.
Shoutout po kay ate. Hi. <laughs> Ano pangalan niyo, te? Mary Jean. Thank you. Hi, good afternoon. Yan.
So, time check tayo. It's 3:45. So, late na kami dumating. Galing kami ng Monte Maria.
Monte Maria.
Mga 50 minutes yung biyahe from Monte Maria to Bauan.
Kayo sa table.
Ay, thank you po. Ma'am, thank you.
Yung barako.
Ano-ano yung mga free, ma'am?
Ito pong grilling, free po to for
Free yung giling, free parking,
pool po.
pool. Libre din yung pool. Libre din yung beach.
Tapos po, kaping barako po at tubig.
Libre din yung kape. Libre yung tubig. So, ang daming libre. Ang daming libre dito, guys. Grabe. Tapos, may libreng roller coaster pa yung madadaanan mo <laughs> para ka sa roller coaster. Ma'am, yung mga kwarto natin na ganito, anong mga magkano yung ganyang price?
Pang, ano po to, pang couple po is 3,500.
3,500.
Ito po yung free namin. Then, pag cottage naman po is 1,000.
Okay na po. 1,000. Ito ganito, ma'am, magkano po yung ganyan?
3,500 po. 22 hours.
3,500, 22 hours na siya.
Good for ilan yan? Ah, couple lang.
Tapos yung mga pang barkada,
7 to...
7,
Meron po kaming ano, 5,000, 4 to 6 packs na po.
46 packs na siya. Grabe. Umabot din kami. Mga 5 yung cut off ng day tour.
Day tour.
So tara, ligo na tayo. Wait, wait, wait. Alibad tayo ng drone. Let's go.
Dahil kalat. Na ano, baso-basura. Minsan na anod lang eh, no? Galing anod, no? Sipag ni Kuya, oo. Di ba? Very good. Very good. Malinaw, no? Ganda rito, no?
Hindi crowded.
After ng mahabang biyahe natin from Monte Maria, tapos marerelax ka dito sa lugar na to na napakalinis yung dagat, no? Ang linaw, no? Kitang-kita yung ano? Kitang-kita yung lalim. May mga isda nga ako nakita rin, eh. Ang mahirap lang dito sa may Bauan, Batangas, yung mga beach dito, bago ka makarating, yung daanan, no? Yung hirap. Matarik. Pero kaya naman sa ano. Ako nga, motor yung gamit ko, kaya ko eh. Ingat lang, ingat lang sa mga pupunta dito sa Bauan Beach, na? Bauan Beach na lang, ha? Kasi ang daming klaseng beach eh. Maraming mga beach dito. Mga walo yata, no? Mga beach resorts. Ang maganda rito sa mga beach resorts dito, may mga pool area. Diba? Kaya, enjoy kayo.
Para sa mga batang takot maligo sa dagat.
So guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. <laughs> Kasama si Candy Moto. Nakita nyo ngayon sa video natin na nag-i-enjoy siya dito sa swing. And always remember, pray before you start. Ride safe always, God bless always, and good vibes lang tayo palagi. Woo! Woo! Sexy ko, no? <laughs> Peace out. So guys, tikman natin tong free coffee dito sa Bauan. Kapeng Barako. Sarap. Fresh. Fresh brewed.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never There are the things I want to know.
Grabe, oh. Ganda, oh. Pero, ayun yung Batangas Pier, no?
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one.
Oh, wow.
Ito ka sana nagpalipad ng drone ng sun. Ay, wala nang sunset eh. Wala na.
Ito na yung ano, coastal road.
Ah. Ito na yung baywalk nila.
Ganda, no?
Dito na nag-aabang yung mga bibili ng isda sa umaga.
Oo.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.